Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kapag pinag-uusapan ng Team USA ngayon ay agad na mababanggit ng mga fans ay sila LeBron James, Stephen Curry at Kevin Durant. At understandable nga yan dahil sila nga ang mga pinakasikat sa team na ito at may pinakamadaming naabot na sa NBA. Alam din natin ang impact na dala nila on a leadership standpoint. Ganun pa man, so far nga sa tatlong friendly games ng Team USA, kung on-court impact ang pag-uusapan, si Anthony Davis, Bam Adebayo at Anthony Edwards ang consistent ang production at talagang mga game changer na tinatawag. Ang kanilang pagiging two-way player ang nagiging dahilan ng mga run ng Team USA. Kapag pumasok nga sila sa game laban sa bench ng kabilang team ay automatic na nababaliktad ang game. Overwhelming nga ang kanilang depensa at energy. Ang defensive duo ni AD at Bam sa pinta ay napakatindi. Hindi din nagiging epektibo mga pick and roll dahil sa kanilang pagiging switchable sa lahat ng posisyon. Habang ang perimeter defense naman ni Anthony Edwards at paglaro ng passing lanes ay mala Dwyane Wade nga noong 2008 Team USA. So far, ang tatlong player na ito ang mga standout sa first three games ng Team USA. Habang si Stephen Curry naman ay nag-iinit nga laban sa Canada at Serbia. At tulad lamang sa NBA, kaya niya ngang gumawa ng mga 9 or 12-0 run within 1 or 2 minutes na nagiging dahilan ng kanilang panalo. Sino ba sa palagay nyo mangunguna sa scoring para sa Team USA sa 2024 Paris Olympics? Habang hindi naman inaasahan na balita para sa mga fans ng Dallas Mavericks, si Kyrie Irving nga ay nabalian ng kamay, sumailalim ito sa isang surgery na ayon kay Shams ng The Athletic ay naging successful naman. Left hand niya nga mga kaibigan ang tinamaan ng injury. Ganun pa man, expected nga na magiging healthy siya bago mag-umpisa ang susunod na NBA season. So sa mga nagtataka nga kung bakit hindi pinili si Kyrie Irving bilang pamalit kay Kawhi Leonard sa Team USA, posibleng naging factor din nga ito mga kaibigan. Ganun pa man ay may kasabihan nga sa basketball na di bale nang magkaroon ka ng injury sa kamay, wag lang nga sa tuhod o kaya naman sa paa. Dahil kapag tinamaan ka nga ng injury sa tuhod o sa paa, hindi ka makakatakbo at hindi ka makakagawa ng mga basic cardio exercises tulad ng running, jogging, and jumping, dahilan ng pagkaka-out of shape ng mga player. At dito mo nga makikita ang mga player na pagkakagaling lamang sa injury ay limited minutes muna sa simula at pakonti-konti na inaangat ang minuto nito sa mga susunod na game. So ayun nga po mga kaibigan ang latest kay Kyrie Irving.
Oh! Oh!